Hello guys, dinner time! And tonight, ito'y imbento. <laughs> Wala lang, hindi ko alam kung paano ko... Ah, that's not for the rice. Hindi ko alam kung paano ko lulutuin yung... Meron akong isang slab ng ano, pork belly. Eh, hindi ko alam kung anong luto ang gagawin ko. So, ginawa ko na lang, ay inilaga ko siya, pinalambot. Tapos, naggisa ako ng sayote. Yan, sayote again. Kasi mayaman tayo sa sayote at carrots. Tapos, nalagyan ko ng, ano, uh, tomato paste. Yan. Okay na siya. <laughs> Ulam na. There you go. Siyempre, kanin tayo dahil kailangan ng kanin itong ating ulam. Yan. Yan ang sinasabi ko na kung kayang hindi magkanin, huwag magkanin. Para kapag ka ang ulam mo na dumating bigla ay ano, uh, kailangan ng kanin at hindi pwedeng kainin ng walang kanin, o, oh, doon ka na magkakanin. Diba? Yan. Yan. It's still hot because it's just finished cooking. <laughs> I just finished cooking. So, ito. Yan na siya. Ang hindi ko lang masyadong bet dito ay ang aming rice. Kasi, mahal yung short grain na rice dito. Ngayon, itong binili ng asawa ko ay on sale. <laughs> Siyempre, doon lang tayo sa sale. <laughs> Tipid-tipid. Walang trabaho, kaya magtipid.
Actually said it was long grain, but very thin.
Mm. Basmati rice. Yan. Apparently, maganda raw yung basmati rice. But, uh, gusto ko talaga yung ano, short grain na maano siya, parang pabilog. Tapos, mm, ano, it's long grain.
Pretty long.
Uh, tapos, ano,
We like the medium grain though, in the other rice.
mm, uh, plump siya at saka malagkit.
It's better, thicker.
Yan. Kasi gusto ko yung parang sticky rice. Sarap. How is it?
Beautiful, though. Juice is hot though.
Mm. Mm. Mm.
Choco's sweet. It's beautiful.
The choco is sweet because it's fresh. Mm. Mm, what? Napakalambot ng pork. Mm. Ayan, kayang hiwain ng ano, oh, ng tinidor. Anong kalambot. Ang sabi nila, ang carrots daw ay mas mabitamina kapag ka niluluto. Lalo na kapag ka in-steam lang siya. Yung hindi mo ilalagay sa sabaw, hindi mo sasabawan. At saka, huwag babalatan. Mm, di ba? Kaya ngayon, hindi ako nagbalat. <laughs> Mm. Kasi, sa balat pala ng carrots, ay merong importanteng nutrisyon mm, para sa ating katawan. Tinatapon lang natin. Kaya, huwag nang babalatan. Hugasan lang mabuti. Mm. Mm. Yum. There you go. Ako, pag nag, hindi ko alam ang lulutuin ko, nag-iisip lang ako ng sa lasa ba? Iniisip ko ang magiging lasa ng lulutuin ko. Tapos yun ang pinagsasama-sama ko. Mm. Sarap. Minsan talaga mahirap mag-isip ng ano, kakainin, lulutuin. Mm. Pareho lang yan. Kung walang lulutuin, at saka yung may lulutuin. Tao talaga walang pag ano, no? Walang kontento, walang pagkalagyan. Palaging may reklamo, palaging may problema.
Pag walang makain, nag, nag, ang problemang walang makain. Pag may pagkain, na problema kung anong gagawin. <laughs> Anong lulutuin. So, anong talaga yata. Anyway, tapusin namin ang aming hapunan and uh, I'll see you next time. Goodbye, God bless!